10,600 na ang cash on hand natin mga ka-chess club at naghahanap pa rin tayo ng mga sponsors na tutulong para sa ating papremyo at mga gastusin sa ating year-end tournament. Sa vlog na ito ay feature natin ang ating ginawang mini tournament bilang paghahanda na rin sa nalalapit na year-end tournament natin sa December 30. Kilalanin natin ang mga naging bisita ngayong araw.
Jose Del Monte po.
Ano pangalan mo?
Richard po.
Richard?
Rehuso.
Ano?
Rehuso.
Rehuso. Baka may mga gusto kang batiin, Richard.
Binabati ko lang yung mga nakakalaro ko dyan sa pabahay, sa Maymuson. Mga nakakalaro ko po sa ano, sila Kuting sa Circle.
Ah, talaga? Naglalaro ka ba sa QC, sir? Sir?
Alvin po.
Alvin from?
Kawayan.
Kawayan, and sir?
<laughs> Richard po from San Jose del Monte, Bulacan.
Ayan, bakbang San Jose del Monte versus Meycauayan City. Dito po nagtagpo sa Bocaue City Mall. Tara po, tunghayan natin ang kanilang bakbakan. Napakaganda na naging match ng taga San Jose del Monte City at taga Meycauayan City sa first game nila. Nanaig ang lakas nitong taga San Jose del Monte City na si Richard. Sa second game, mukhang mananalo na ang taga Meycauayan na si Alvin, pero naka-equalize at naipanalo pa ni Richard sa dulo ang laban nila. Kaya't sinubukan natin itong si Richard. Aba, tunay nga malakas ang kanyang tirada mga ka-chess club. Ramdam natin yun. At naubusan lang siya ng oras sa ating first game. At sa ating second game, tuluyan na nga tayong swinerte sa position hanggang dulo. Kaya naman, naipanalo natin ang best of 3 match laban dito kay Richard. At eto na nga, nagdatingan na ang mga manlalaro natin dito sa Bocaue City Mall. Nakalaban natin itong si Carl Ochoa, nakababatang kapatid ni Carl Ochoa. Aba, mukhang nagpapakagat itong si Kyle Ochoa mga ka-chess club. Panalo lang tayo sa oras na time attack natin itong si Kyle. Sa second game, ganun ulit ang naging kwento ng laban. Panalong panalo sa laro. Pero ang bagal ng tira ni Kyle mga ka-chess club. Akala niya yata ay makikipagpustahan ako sa kanya. Yun ang pagkakamali niya. Panalo ulit tayo sa oras. Pero dito sa susunod na game, ipinakita na ni Kyle kung sino talaga siya. Aba, hindi tayo nakaporma hanggang dulo mga ka-chess club. Lamasang lamasa talaga. At eto na nga, nagwa-warm up na ang ating mga manlalaro para sa ating gagawing mini tournament mga ka-chess club. Ayan po ang ating mga player na bubuo sa ating mini tournament. At round 1 na nga tayo mga ka-chess club. Ito ang ating mga naging pairing sa ating round number 1. Regalado versus Arenueva, Cedillas versus Ortiga, Regnem versus Castro, Godino versus Robles at Sanchez versus Macaspac. Yan ang ating round 1 pairing. Panoorin natin ang ilan sa mga games ng round number 1. Regnem versus Castro, panalo dito itong si Castro mga ka-chess club. Sa next game naman featuring Macaspac and Sanchez, panalo dito si Sanchez. At sa next game ay Asedillas versus Ortega, panalo si Ortega mga ka-chess club sa round number 2. Kalaban natin dito si Areniebo Sa board naman, Castro versus Sanchez, Ortega versus Marcelo, Robles versus Asedillas, at Macaspac versus Regnim. Medyo sinerte lang tayo dito sa round na ito mga ka-chess club. Halina't panoorin natin ang ilan sa mga crucial match sa tournament na ito. Bakbakang Areniebo versus Ortega mga ka-chess club. Sino kayang mananalo dito? Napakalakas ng atake ni Ortega pero sapat ba yan? Mukhang panalo itong si Areniebo. Robles versus Regnim. Mananalo kaya dito si Robles? Mukhang mananalo dito si Robles mga ka-chess club. Winning na winning ang kanyang position. At sa final round, ang nakalaban natin sa championship game ay itong si Sanchez. Actually, winning si Sanchez dito all throughout the tournament, all throughout the match mga ka-chess club. Pero ito, nabigyan tayo ng pagkakataon na makapag-deliver ng isang napaka-cute na tactics at ito na nga yon mga ka-chess club. Check, mate, and the next move na mga ka-chess club.
Hello sa second City Mall Mini Tournament. Third place, may score ng 3 points, si Sir Dan Dave Castro. Third place.
Dan Dave Castro.
May masasabi ka ba sa mga fans mo?
Maraming salamat po sa Chess Club ni Sir Mark. Sana magtuloy-tuloy.
Chess Club natin.
Chess Club natin. Hello, hello. <laughs> Congrats, congrats.
Tanggapin mo ang 1,000 piso. Ayan.
Thank you po.
Ang nanalo.
Ang nanalo ng second place na may 4 points, si Sir Ian Arenevo. Congrats, sir. Message, sir.
Ang mga gusto mong pasalamatan, pare.
Wala naman akong pasalamatan eh. Sa ano lang, Mobile Chess Club po. Punta po kayo rito. Ilalaro tayo.
Ayan, okay. Tanggapin mo ang 2,000 piso, ha?
Wow!
Ayan. 2,000.
At para sa champion, undefeated, walang talo, Sir Mark Angelo Godino.
Ah, yes. Woo.
Tanggapin mo ang premyong 3,000 pesos.
Yan, 3,000. Maraming salamat po sa mga sumali. Maraming salamat. Ina-invite ko po ang lahat na mag-join dito. Lagi po itong may mini tournament. Practice po ng Monday to Friday and then mini tournament po ng Saturday and Sunday. At ngayon po, ina-announce ko na, nanggaling po ito sa isa sa membro namin na si Sir Dan Dave. Ang sabi po niya, ito po ang pinakamagandang chess club sa buong Pilipinas. Bocaue Chess Club dito po sa City Mall yan. Maraming salamat and join po kayo sa susunod. Yee! Salamat sa mga sponsor! <laughs> Napakasaya ng naging mini tournament nito mga ka-chess club at nagpapasalamat tayo sa mga player na pumunta at bumisita dito sa ating laruan sa Bocaue City Mall. Inaanyayahan namin kayo sa December 30 year-end tournament, pero naghahanap kami na magpapahiram sa atin ng mga chess mat at chess clock. Wala pa kasi tayong gamit mga ka-chess club at naghahanap pa rin tayo ng mga sponsors pandagdag sa ating papremyo at ilang gastusin sa nalalapit nating tournament. Thank you and God bless mga ka-chess club.